Sabi ng isang kasabihan, huwag mong laitin ang magsasaka habang ikaw ay kumakain pa. Kumusta mga bata? Mahilig ba kayo magtanim sa inyong paligid? Sino dito ang mahilig mag-alaga ng hayop? At sino naman ang nature lover? Sa leksyong ito, tatalakayin natin ang kaalaman tungkol sa agriculture o sa Pilipino tinatawag na agrikultura. Ano ang agriculture? Ang salitang agriculture ay hango sa dalawang salitang Latin. Ager, ibig sabihin ay lupa o field sa English, at kultura, na ibig sabihin ay pag-aalaga o paglinang. Sa English, tinatawag itong cultivation. Sa madaling salita, ang agriculture ay paglinang o paggamit ng lupa para sa produksyon ng pagkain, kagamitan at kabuhayan. Kasama rito ang pagpapalago ng halaman, pag-aalaga ng kalikasan, at pag-aalaga ng mga hayop. Napakahalaga ng mga magsasaka sa ating lipunan, kaya kung ikaw ay anak ng isang magsasaka, dapat mong ipagmalaki at igalang ang iyong mga magulang. Ang agriculture ay may iba't ibang sangay o branches na tumatalakay sa paghahalaman, pangangalaga ng hayop, at pag-aaral tungkol sa mga halaman. Narito ang mga sangay ng agriculture sa larangan ng paghahalaman: Agronomy, horticulture, at forestry. Ang salitang agronomy ay mula sa salitang Grego, agros, o ibig sabihin ay field, at nomos, ibig sabihin pamamahala. Ang agronomy ay isang sangay ng agrikultura na tungkol sa pagtatanim at pag-aalaga ng mga pananim sa bukid, gaya ng palay, mais, tubo, mga gulay at iba pa. Ito ang agham ng pagsasaka sa malawak na bukirin para makapagpataas ng dami ng pagkain at pananim. Ang taong dalubhasa o nagtatrabaho sa agronomy ay tinatawag na agronomo o agronomista. Sa English, tinatawag na agronomist.
Ang Department of Agriculture o DA ay isang ahensya ng pamahalaan sa Pilipinas na nangangasiwa sa lahat ng gawain tungkol sa agrikultura at pagkain. Ang DA ay may tanggapan o bureaus at programa para sa pananaliksik, pag-aaral at praktikal na pamamaraan sa pagsasaka. Narito ang mga tanggapan ng DA na konektado sa agronomy. Bureau of Plant Industry, National Corn Program, PhilRice o Philippine Rice Research Institute, Sugar Regulatory Administration, Philippine Coconut Authority. Horticulture. Ang salitang horticulture ay mula sa Latin na hortus, ibig sabihin hardin o garden, at kultura, ibig sabihin paglinang o cultivation. Ang horticulture ay agham ng pagtatanim at pag-aalaga ng prutas, gulay, bulaklak, ornamental plants, at halamang gamot sa hardin. Sa Department of Agriculture, may mga tanggapan at programang konektado sa horticulture tulad ng Bureau of Plant Industry, High Value Crops Development Program, Philippine Coconut Authority, at Sugar Regulatory Administration.
Sino ang mga horticulturist? Ang mga horticulturist, sila ang mga taong eksperto sa pagtatanim at pag-aalaga ng mga gulay, prutas, bulaklak, at mga halaman sa hardin. Para silang plant doctor at garden designer na tumutulong para maging masustansya ang pagkain at maganda ang kapaligiran.
Forestry. Ang forestry ay isang sangay ng agrikultura at agham pangkalikasan na nakatuon sa pamamahala ng kagubatan, pagpapanatili at pagprotekta ng mga puno, halaman at hayop sa gubat, pagpapaunlad ng mga likas na yaman, tamang paggamit ng kagubatan sa paraang sustainable o pangmatagalan para makinabang ang tao at kalikasan. Ang forestry ay hindi nasakop ng Department of Agriculture. Ito ay nasa ilalim ng Department of Environment and Natural Resources o DENR.
Sino ang mga forester? Ang mga forester, sila ang mga taong nag-aaral at nag-aalaga ng mga puno at kagubatan. Tinutulungan nilang mapanatiling malinis, ligtas, at masagana ang gubat para may mapagkukunan ng kahoy, prutas, at malinis na hangin.
Mga bata, natutunan natin na ang agrikultura ay paglinang ng lupa, halaman at hayop para sa pagkain at kabuhayan. May tatlong pangunahing sangay nito, ang agronomy, horticulture at forestry.
Kaya laging tandaan, ang magsasaka at kalikasan ay tunay na kayamanan.